Nakatayo ako ngayon dito sa isang balon na 5 dekada na ang nakaraan at hanggang ngayon ay ginagamit pa rin ito ng mga residente dito. At ang lahat ng mga residente na ito ay doon kumukuha mismo ng pang-inom nila.
At ang tubig nito ay sobrang linaw. Tingnan nyo. At sa gilid naman nito ay ang mga paaralan.
At ang balon na ito ay malapit lamang sa mga residente kung saan sila ang kumukuha ng kanilang pang-inom, pangligo at panglaba at pangsaing. At malapit lang sila sa dagat kaya nakapagtataka dahil hindi ito maalat.